Gusto ko lang po ipaalam sa inyo na itong si Niña Mabatid at yung kanyang P C V C Consultant Opportunities Abroad, yung Pinoy Care Visa Center, marami na pong reklamo ang nakarating sa amin. Maging sa N B I, maging sa Hong Kong, meron na po mga nagrereklamo laban po sa kanya. Na nangangako po siya na bibigyan ng student visa kayo papuntang abroad sa Canada at pautangin ng one million pesos, uh, interest free para yun ay gagamitin ninyo doon sa inyong supposedly tuition fee. Pero once nakapagbigay na po kayo ng pera, goodbye na po yung pera ninyo at hindi na po matutuloy yung pangako. Ganun po palagi ang nangyayari. Kaya gusto ko ipaalam sa inyo, nasa inyo po yan. Kung gusto nyo pag-stay dyan sa venue, it's up to you. At least nasabi po namin sa inyo na may problema po ito pong Pinoy Care Visa Center. Malaking problema po nito. Kanina po sa Senado, kausap ko lang po yung mga taga D O J at N B I at talagang sinabi nila may problema po si Niña Mabatid at saka yung Pinoy Cares Visa Center. Thank you. Ayan. Ang dami, oh.
Nagpapasalamat po yung mga ibang.
I'll turn it over to Senator Raffy Tulfo. I think he has, he wants to make a few points, but uh, I know he's very supportive of the department as uh, many of us are here. Salamat, uh, Senator Raffy.
Thank you, uh, Mister Chair. Trouble here is, ito pong si Niña Mabatid, ito po ba nasa radar nyo, uh, Attorney Tancinco, and then sa N B I? Kasi ang dami na rin po mga reklamo dito kay Niña Mabatid. Yung kanyang style ay uh, maghikayat siya ng uh, uh, student visa papunta ng Canada uh, para masircumvent niya yung illegal recruitment, uh, anti-illegal recruitment law natin. Uh, labas-masok na to ng ibang bansa, papunta ibang bansa. Uh, hindi natin siya mapipigilan. Pupunta po ng Hong Kong, Dubai, doon nakapag-recruit ulit siya ng mga O F Ws at naluloko. So patuloy siya nakapag-recruit. So, uh, ito ba'y nasa radar nyo? Itong si Mabatid, and are you not doing anything na para makipag-coordinate sa N B I o sa D O J?
Yes, Your Honor. Uh, we are closely coordinating with the Department of Migrant Migrant Workers on this uh, particular case. But again, uh, we don't have the the ground to hold him <coughs> or hold her because uh, there's no uh, hold departure order issued by the court. But uh, in in cases where the recruits passes through uh, immigration, we examine or assess thoroughly the the passengers, uh, and sometimes we can inter we intercepted uh, some of the recruits. But as, as for her uh, herself, we don't have uh, the ground to with, withhold her departure. But we are closely coordinating with D M W, considering that the the subject is engaged in illegal recruitment.
Just want to acknowledge the presence of two of the committee vice chairs, Senator Vice Chair Senator J V Ejercito and uh, Vice Chair Senator Bato de la Rosa. Morning, sirs. Uh, But thank you.
Thank you for that uh, answer, Attorney Tancinco. Um, <clears throat> siguro ito, I can direct my question uh, kay Attorney De Limos ng N B I. Um, I know for a fact na marami na pong mga nagsampa ng kaso uh, sa N B I laban dito kay Niña Mabatid kasi hundreds na ang naloko nito and hundreds of millions of pesos na ang kanyang natangay. Uh, is it true, may na-file na po sa N B I? Ano po nangyari sa kaso ng final po sa N B I against Mabatid?
Ah, maraming salamat po, ah, Senator Tulfo, ah, sa suporta na binigay niya sa N B I. At ah, bilang sagot doon sa inyong tanong tungkol kay Niña Mabatid, totoo po na may mga natanggap na reklamo sa opisina namin laban kay Mabatid. At itong anim na folders na sa harapan ko po ngayon at ibibigay ko sa inyong tanggapan, ah, hindi po naging successful ang investigation ng N B I dahil ah, hindi nakapagbigay ng statements itong mga complainants, itong anim na complainants. Siguro nga po dahil sa matagal na nangyari ito, two thousand fifteen, two thousand eighteen. Pero pabubuksan huli namin ang mga kaso ni Mabatid para mapagbigay uh, alam sa mga mas marami pang mga complainants na pa, maaari silang pumunta doon sa aming tanggapan sa Cebu dahil ang karamihan ng mga naging biktima nito ay nasa Cebu.
Okay. Maybe you can help also the, the victims, uh, Attorney De Limos, kasi ang modus din itong si Mabatid, uh, yung mga complainant niya, nagka-counter uh, file siya ng complaint against her complainants ng cyber libel, harassment and everything. So yan po siguro isang dahilan kaya yung mga complainant natatakot. Is there any way that the N B I can help the complainants na para hindi na maharas? Kasi uh, ang pagkakalam ko, abogado ata yung husband o partner nitong si Mabatid.
Ah, sa ngayon po, ah, gagawin ng N B I Cebu natin na hanapin itong mga complainants na nasa Cebu at isa-isahin na kumbinsihin na magbigay ng formal statements laban kay Mabatid. Yun lang po ang paraan para ma-file natin sa prosecutor's office ang kaso laban kay Mabatid.
Thank you. Bago ko makalimutan nga pala, uh, Attorney De Limos, I would like to uh, commend uh, Robert Joey Ahero. Tawag niyo ata ito sa Naga. Patay niya yung kaso na buhay niya at nasolve niya. Hindi masolve ng pulis at nasolve ng N B I.
Opo, sir.
At ito pang si Agent Cedric Ka- Kaabay sa Palawan. You know this, you know these agents.
Mga N B I agents po natin yan, sir.
They're very good. In fact, uh, sumulat ako sa inyo para i-comment ng dalawa. Uh, so maybe do something for these guys, and they did a very good job.
Opo, sir.